Isiniwalat ng isang kongresista na may timeline na umano para sa isinusulong ng ilang grupo na charter change. Pero itinanggi yan ng Kamara. Magbabalita si Marianne Enriquez.
Pero pangako nanigas. Ang pagpasok ng edukasyong dekalidad, EDSA Puwera.
Matapos mag-trending ang kanilang EDSA Pwera TV advertisement, niliteral na ng grupong PIRMA ang pangalan nito.
Masaganang agrikultura daw para sa lahat.
May sarili na rin silang signature drive sa isinusulong na charter change sa pamamagitan ng People's Initiative.
Ngunit pangako, napako. Ang pinayaman na konstitusyon, mamamakyaw.
As far as we are concerned, ang PIRMA, I think nagagather na sila ng signatures.
Ayon sa batas, kailangan ng 3% ng pirma ng registered voters sa bawat distrito para maisulong ang People's Initiative. Kung lulusot yan, voting jointly na ang magiging siste ng Kamara at Senado sa pagbabago sa konstitusyon. Kapag nangyari ito, mawawala ng boses ang 24 na senador kumpara sa higit 300 kongresista. Sa impormasyong nakuha umano ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel, gagawin daw itong regalo kay Pangulong Bongbong Marcos bago ang kanyang State of the Nation Address o SONA sa Hulyo. May timeline na nga raw mula sa signature campaign at pagpapaverify ng mga nakalap na pirma hanggang sa pagbili ng balota para sa itatakda umanong plebisito sa June 17.
Kung saan kung ano na yung magiging bagong version ng konstitusyon kasama ang mga pinapanukalang amyenda, eh, pagbobotohan na sa buong mamamayan. At makikita natin na meron talagang attempt na within this year, 2024, ay magkaroon na tayo ng bagong konstitusyon.
Itinanggi naman ng Kamara ang umano'y timeline na ito.
Wala naman binigay si Speaker na gano'n na we have to do this, we have to push this. There's no such thing.
Sa panayam naman sa programang Sa Totoo Lang, sinabi ni Senadora Imee Marcos na hindi pa napapanahon ang pagbabago sa saligang batas.
Nagsabi na ang ating Pangulo na very divisive itong Project PI ninyo. Naku naman, sa pangalan lang, salbog na. Sabi na ang ating Pangulo na very divisive itong Project PI ninyo. Naku naman, <laughs> sa pangalan lang, salbog na tayo lahat ang sama pakinggan.
Aminado naman ang senadora na nalusutan sila ng 14 billion pesos na pondo para umano sa Chacha.
Nashock naman ako, bakit may perang ganyan bigla para sa Chacha? Sabihin ko na lang yung totoo, talagang nasingitan kami ng budget na napakalaki, 14 billion, na hindi namin namalayan. Hawak ko kasi yung budget ng COMELEC.
Pero suportado raw nila ang bubuuing subcommittee ng Senado para sa posibleng pag-amyenda sa economic provisions ng saligang batas. Para sa 1PH, Marianne Enriquez, News 5.